Panghimagas ba ang hanap mo, yung pwede pang regalo o pang negosyo? Ito ang sagot. Tara, magsimula na agad tayo. Yung affordable lang na tinitimplang gatas, tirang cheese, condensed milk. Ito na yung main ingredients. Mamaya na ipapakita ko, optional na lang. At itabi lang muna dito sa gilid. Bowl. <laughs> Powdered na gatas, dalawang tasa. Oh, may tira pa yung three hundred grams. Itong cheese, mag-grate tayo ng one half cup. Ayan. Tapos itong condensed milk. Siyempre, bubuksan natin to. Gagamit tayo ng one half cup. Ang tira, future dessert mo na lang rin. Lipat muna natin. Itong condensed milk, bibili na sana ako ng ube flavor. Kaso wala akong nahanap. <laughs> Patakan ko lang ng ube flavor. Konti lang. Haluin muna natin. Pero may mga available talaga na flavored condensed milk ha. Kayo na bahala kung anong gusto nyo. Ganitong kulay lang yung gusto ko oh. At madali rin ito mahanap guys, nabibili lang sa mga groceries. At ihalo na natin dito sa gatas na may cheese. <laughs> Lami na di. Smells like ube. Lain pud. Tapos haluan ng dahan-dahan. Bilisan pala. Ha, bilisan, bilisan. Charot. <laughs> Kamayin natin to. Mag-gloves ako kasi papasok sa mga kuko ko. Oh, mas dali, Zay. Haluin natin ng maayos, no, para mahalo. Lain pod maghiwa-hiwalay, no? <laughs> Ganito, oh, nahalong-halo na. Okay na to. Yan, oh. Oh. Kuha tayo konti. I-flat at para dumami itong ginawa natin, lalagyan natin ng marshmallow sa gitna. Nasa sa inyo kung anong gusto nyo ilagay. Marshmallow lang yung naisip ko para mas madali. Yan oh, ang bilis lang bilugin. Para hindi magdikit-dikit, pwede nyo ibalot sa powder na gatas or asukal, pero masyado nang matamis pag asukal, no? Pero ako ibabalot ko sa desiccated coconut. Ito oh. Depende sa inyo guys ha kung anong gamitin nyo pang balot. Ayan na oh. I-circle ko lang to lahat. Yan oh, nakagawa ako ng thirty-seven pieces, thirty-eight sana yan, pero kinain ko na yung isa, hindi makapag-antay. <laughs> Tamang-tama no, palapit na yung araw ng mga puso. Pwede ka gumawa nito para sa jowa mo or sa asawa mo, pero pag single ka, ehem, pwede mo naman gawan yung sarili mo, love yourself. Takpan ko lang muna. Pwede na to kainin ha, pero ilagay ko lang sa ref ng mga thirty minutes para malamig. At ito na no, <laughs> buksan na natin. Kuha tayo ng isa.
Yan guys, oh. Oh. Yan, oh. Tapos subukan na natin. Mm, napaka-milky. Lain pong tsokolate na milk man eh, di ba? So, ikaw bang? Sobrang sarap guys. Sakto lang na coconut yung nilagay ko kasi pag asukal, sobrang tamis na. Mm.